Ah, merong nawawalang dalawang bata. Nawawala ba o naliligaw? Naliligaw te o nawawala?
Nawawala.
Nawawala. So ilang oras na sila dito te?
Alas 6.
Alas 6? Oh, magkanong oras na? Alas 7 na. So, ngayon guys, meron po kasing dalawang bata na patawid-tawid dito. Eh, siyempre nakakatakot. Ay highway po yan, crossing pa.
Ano yan?
Ah, delikado, delikado po sa kanila yung patawid-tawid kasi siyempre medyo may kadiliman yung lugar, eh malalaking sasakyan ang mga dumadaan tulad niyan.
Ano yan?
Ah, baka po sila ay ma ano, ma madisgrasya. Abe, anong pangalan mo, be?
Mami Ali Balaba.
Ano po? Maria ano?
Mami Alicia Baisak Balaba.
Balaba? Ah, Balaba. Ikaw, be, anong pangalan mo, be?
Balaba.
Balabat din.
Uy!
Bakit? Magkapatid ba kayong dalawa?
Mm.
Magkapatid kayong dalawa?
Ah?
Magkapatid po kayo? Di nga. Anong apelyido mo, be? Ha? Di mo alam? Anong pangalan ng mga magulang nyo? Anong pangalan ng magulang mo, be?
Mama Panay.
Mama?
Mama Panay.
Tali? Ah, ikaw anong pangalan ng mama mo, be?
Sopay Nene.
Ah, hindi siya magkapatid, te.
Oo nga.
Kasi magkaiba ng nanay nila eh.
Magkaiba yung nanay. Pero sinasabi nila magkapatid daw ano.
Oo. Anong pangalan mo, be?
Siomay yun.
Ha? Anong pangalan mo? Aper tayo, aper tayo. Yan, aper. Anong pangalan mo, be? Nakalimutan mo pangalan mo?
Bye.
So, taga saan kayo?
Punta kami sa bahay. Punta kami sa...
Ta- taga, sa- taga saan kayo? Be, taga saan ka, be? Magkapit bahay kayo?
Ano?
O wag mo buksan yan, wag mo buksan.
Opo, may tundahan kami.
May tindahan kayo? Pero saan ang bahay nyo?
Biba, bibi, biba, bibi.
Doon. Ihahatid namin kayo. Alam nyo ang bahay nyo?
Kaya ko,
Ayaw nyo? Hindi mo alam?
babalik ako sa bahay namin. At susuntuan ako, susuntuin ako ng mama ko.
Babalik tayo sa bahay nyo? Alam nyo pa uwi? Sa...
Aawakin ko siya para mabilis kami.
Eh patawid-tawid kayo dyan, baka masagasaan kayo.
Susuntuin, susuntuin ako ni mama.
Susunduin ka na mama mo.
Ako suntuin
Ay paano? Hindi ka alam ni mama mo kung nasaan kayo.
dito.
O dito, hindi naman alam ni mama mo kung nasaan kayo. So ayun guys, kanina pa ako itong dalawang bata na to guys. Pagka umabot pa ho to ng dalawang oras na hindi pa sinusundo ng magulang, ah ito turnover na ho namin sa barangay guys.
Yolo.
Kaysa naman ho sa pag-alagala ho dyan, baka umasagasaan lang. Ay Kawawa naman yung mga kasagasa. <laughs> Hindi, siyempre kawawa parehas. So guys, sa mga magulang po ng batang ito, kung o kapitbahay, kung nakikilala nyo po ang mga batang ito, eh, ah maaari nyo pong puntahan dito sa may corner Sampaloc Street at saka Dorian Street. Sa may tricyclean po. Pag inabot pa ng dalawang oras to, te, pwede natin dalhin sa barangay, te, no? Eh, sa barangay.
Ay, hindi ako magdadala niyan. Maano pa ako ng kidnapping yan.
Pad padala natin sa tricycle.
Kailangan i-rescue yan dito ng barangay. Yan yung SOP niyan.
O, te. Eh, eh, kung iano ko naman sa ano, sa sa, face, sa Facebook, okay lang, ano?
Oo, oh, ay,
Maganda naman ang layunin natin sa bata, di ba? So, ayun, hindi naman nila alam kung saan ang bahay nila. Pero mga masayahin sila. Ah, saya-saya nila, oh.